Brigada Weather Update. Weather Update.
Mga kabrigada, napanatili po ng severe tropical storm Kristine na may international name na Trami ang lakas nito habang binabaybay ang ilang bahagi ho ng Luzon. Huling namataan ang sentro ng bagyo sa Maconacon, Isabela na may lakas ng hangin na abot sa 95 kilometers per hour at pagbugso na 160 kilometers per hour. Mabagal po itong kumikilos pa west northwestward sa bilis na 15 kilometers per hour. Ayon ho sa PAGASA, makararanas ng malalakas na hangin at mga pag-ulan ang northern at central Luzon dala po ng bagyo. Nakataas pa rin ang signal number 3 sa southern portion ng Cagayan, Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya, Kalinga, Mountain Province, Ifugao, southern portion ng Abra, Benguet, northern at central portion ng Aurora, northern portion ng Nueva Ecija, northern portion ng Tarlac, northern portion ng Zambales, Pangasinan, La Union, central at southern portions ng Ilocos Sur. Habang nakataas naman ang signal number 2 mga kabrigada sa Ilocos Norte, nalalabing mga bahagi ho ng Ilocos Sur, Apayao, Abra, Cagayan, kasama ho ang Babuyan Islands. Pati na rin hong nalalabing bahagi ng Nueva Ecija, Bulacan, nalalabing bahagi ng Tarlac, Pampanga, at nalalabing bahagi ng Zambales.
Signal number 2 rin sa Bataan, Metro Manila, Cavite, Laguna, Rizal, Batangas, northern at central portions ng Quezon, kabilang na po yung Polillo Islands at Lubang Islands. Signal number 1 naman sa Batanes, nalalabing bahagi ng Occidental Mindoro, Oriental Mindoro, Marinduque, Romblon, northern portion ng mainland Cagayan, kabilang po yung Calamian Islands at Cuyo Islands, Camarines Norte, Camarines Sur, Catanduanes, Albay, Sorsogon, Masbate, kabilang po yung Ticao at Burias Islands, Aklan, Capiz, Antique, kabilang ang Caluya Islands, Iloilo, Guimaras, northern portion ng Negros Occidental, northern portion ng Cebu, Northern Samar, Samar, Biliran, northern portion ng Eastern Samar at northern portion naman ng Leyte. Nagbabala naman ang PAGASA na makararanas ng 2 hanggang 3 kilometrong storm surge sa northern coast ng Ilocos Norte, Cagayan, kasama na rin po yung Babuyan Islands, Isabela at Aurora. Samantala, patuloy naman binabantayan ang isa pang low pressure area sa labas ng PAR na huling namataan sa layong 2,385 kilometers silangan ng Northern Mindanao.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Brigada Balita Nationwide.